Ngayon, ginataang papaya with shrimp naman ang lulutuin natin. Maglagay lang tayo ng konting mantika. Isa natin ang luya. At isunod ang bawang at sibuyas. Ngayon, ilagay na natin ang shrimp. At pag medyo luto na, tanggalin ko lang ulit ang laman ng shrimp para hindi ma-overcook. Sunod kong ilagay ang hiniwang papaya. Lagyan ng konting paminta at patis. Takpan lang ito at pakuluan. Pag kumulo, pwede na nating ilagay ang gata. At huwag kalimutang haluin para hindi mamuo ang gata. Ngayon, takpan ito hanggang sa lumambot ang ating papaya. Pag malambot na, ilagay natin ang shrimp na tinabi natin kanina. Ilagay ng konting asin at pampalasa. Ilagay ang sili at isunod naman ang malunggay. Takpan lang saglit. At ayan, ito na ang ating ginataang papaya with shrimp. Tikman na natin. Sana magustuhan nyo. Pakishare naman. Thank you for watching.